Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 6.8 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang high-value individual sa Balanga, Bataan. Drug den sa Hermosa ni-raid ng PDEA, tatlo arestado.
Mas pinatinding presensya ng China Coast Guard namataan sa Ayungin Shoal.
Crew ng isang ferry boat na nawala sa Calapan bangkay na ng na-recover ng Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng pulisya ang higit isang kilong shabu mula sa isang high-value individual sa Balanga City sa Bataan nitong Agosto 21. Ayon kay Bataan Provincial Police Director Police Colonel Marites Salvadora, nahuli ang suspect sa buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Balanga City Police sa Barangay Bagong Silang 10:45 ng umaga kahapon. Nakumpiska sa kanya ang apat na pakete ng shabu na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos, buy-bust money at ilan pang mga ebidensya. Samantala sa hiwalay na operasyon noong Miyerkules, timbog ng mga operatiba ng PDEA ang tatlong lalaki sa isang drug den raid sa bayan naman ng Hermosa sa parehong probinsya. Kinilala ang mismong operator ng drug den na si alias J, 41 anyos, at dalawang kasamahan nitong sina alias Rome, 34 at Ven, 33 anyos. Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Nakapagtala ang Armed Forces of the Philippines o AFP ng mas mataas na antas ng presensya at agresyon ng China Coast Guard o CCG sa Ayungin Shoal matapos ang water cannon exhibition at maniobra ng limang barko nito noong August 20. Ayon sa ulat, sinamahan ng CCG vessels ng 11 rigid-hulled inflatable boats at fast boats, ilan ay may nakalagay na mabibigat na armas at 9 na maritime militia vessels. Namataan din ang isang rotary aircraft at isang unmanned aerial vehicle sa lugar. Sinabi ng AFP na bahagi ng kanilang Maritime Domain Awareness Monitoring ang insidente upang mapanatili ang seguridad ng mga tropa at ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Na-recover ng Philippine Coast Guard o PCG ang bangkay ng isang 25 anyos na crew ng fast craft ferry na nahulog sa Port of Calapan Ferry Berth sa Oriental Mindoro noong Agosto 21. Ayon sa ulat, huling nakita ang biktima dakong 1 a.m. habang nasa video call bago nawala. Bandang 9:10 a.m., nakatanggap ng impormasyon ang CGSS Calapan at agad nagkaroon ng search and retrieval operations kasama ang Special Operations Group. Natagpuan ang bangkay ilang minuto matapos ang pagsisid. Patuloy ang investigasyon ng PCG katuwang ang PNP SOCO, PNP Maritime at kumpanya ng barko.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.